Barakuda yan. Yan paglagay.
Ayun, pumapunta tayo dun. <laughs> Ayun, good morning, good morning. <laughs> Rides ulit tayo ngayon, pero malapit-lapit lang. And titignan natin kung gaano katipid si Honda Beat. So nag full tank ako ngayon dito sa Baguio. Titignan natin kung ilan yung mauubos niya pag nandun na tayo sa Luna. Ayan, yung malapit sa Immuki, tayo dadaan sa Naguilian. So kasama ulit natin si Bossing na sa likod. Pababa-baba yung daan sa Naguilian. Mas matipid si Honda Beat, di ba? Pero pag nasa La Union na, patag naman. Mas ma-appreciate natin yung katipidan niya. Alam ko mayroong mas accurate na pagsukat ng fuelconsumption mo. So dapat maggasolina ka sa same na gasolinahan or iisa lang yung paggagasolinahan mo, I mean. Tapos kailangan picturean mo yung kilometer mo. Tapos mag-rides rides ka, ganun. Tapos balik ka sa same na gasolinahan, tapos magpa full tank ka ulit. Tapos doon mo i-minus yung ano, yung kilometer na natakbo mo. Tapos divide mo sa liters kung ilan yung fuel tank mo or yung na-consume mo. Doon mo makikita yung kilometer per liter mo. And so basta nakailaw tong eco na sign na to, means naka-relax yung makina, means sobrang tipid mo, ganun. So pag binirit mo to, nawawala. Testing natin siya. Ayan o, nawawala, di ba? <laughs> Tapos babalik. Kung laging nakailaw to, so sa mga patag, pababa, ganyan. Ang tipid talaga ni Honda Beat, di ba? Pero pag paakyat ka, tapos nakapiga ka, mawawala yan. Mag-off. Yun. Meaning, lumalakas ka sa gas. Or kumakain siya ng mas madaming gas. So, mayroon kaming pupuntahan dun, kakilala, kapatid ni Bossing, kanila ate Annaline. Ganito talaga yung masarap pag bumiyabiyahe, may mga nakikita ang mga view. Nakakabusog sa mata.
Diba? Kaya masarap bumiyahe eh. Rides rides tayo. Alam nyo na itong pupunta natin sa Immuki. Dami nang pupunta dun sa Immuki. Kasi tabi lang, malapit sa Immuki yung bahay nila Ate Annaline. You know, ganda ng view. Pero syempre, habang nagda-drive, ingat, ingat, ingat sa pagtingin sa magagandang view. Dapat nakafocus pa din sa daan. Baka madisgrasya ka, di ba? Alright, may view deck ulit dito. Madadaanan tayong view deck sa Banangan, Sablan. Ayan, may view deck dito. Banangan view deck. At malapit na tayo sa Mix Mix. Yung una nilang branch. Ayan, si Mix Mix. Ayan, Mix Mix main branch. Yung una nilang branch yan. Sarap dyan kung gusto nyong kumain. Famous Mix Mix ng Sablan. Oh, manok. Tok, tok, tok. Gusto niyang mag-suicide. Tapos nung umakyat pala kami ng Torre View Deck, syempre nakawawa yung Honda Beat, di ba? Itong si Honda Beat. Nangamoy yung panggilid, yung paakyat. Aho, tapos chinek up ko siya. Binuksan ko yung panggilid. Yung bola, wala namang kanto, all goods. <laughs> Pero nagkaroon kasi siya ng dragging nun, kaya binuksan ko. Nung after namin umakyat dun, tapos pag gagamitin ko na siya, sa simula nagkaroon siya ng dragging. Ang lakas, as in parang nanginginig yung manobela sa lakas ng dragging niya. <laughs> Binuksan ko, nilinisan ko naman. Okay naman yung mga bola. Wala namang kanto. So all goods naman, wala namang nangyaring masama doon sa panggilid natin. Ngayon okay na siya, bumalik na. Nilinisan ko lang. Sinabon ko. <laughs> Wala akong CVT cleaner eh. So sinabon ko siya. Bumalik naman, naging smooth naman ulit. Ayun yun. Tapos ang dami nagtatanong sa mic kong gamit. Ito yung mic kong gamit, oh, cellphone. Tapos simpleng mic, mic ng earphone. Tapos naka-record dito sa phone. Ini-edit ko na lang. Sharp curve. Ayan na, Burgos na. Oo, dito na tayo. Medyo hindi na tayo magtitipid sa gasolina kasi hindi na pababa. Binibirit na natin siya. Ano yun, bawang na tayo guys. Bawang, bawang. Ayan, pag nandito nga pala kayo sa La Union guys, pagka gagabihin kayo, dapat meron kayong vest. Reflectorized vest. So 6 PM to 6 AM dapat naka-vest kayo dito pag dadaan kayo dito sa La Union. Any part of La Union daw eh. Pag nahuli kayo, eh 3K ata daw eh. 3K yung multa or 1.5 ganun. Sayang naman yun, di ba? Tsaka for safety na rin yun. For your own safety na rin, para kitang kita kayo sa gabi siguro yun. So dito lang nila man yun sa La Union. Ito, dire-diretso na to, kaya nakikita natin kung gaano katipid on the beat with angkas.
Hindi nagtitipid. Binibirit-birit. Ayun, San Juan na to. San Juan, La Union. Ayun, hindi pa rin nababawasan. <laughs> Ayan, wawaswasin natin siya dito. Sige, sagad mo on the beat. Walang tipid-tipid. Hindi siya nagtitipid ngayon. Ayan, 80 yung takbuhan natin. 80 with angkas. Okay na din. Hindi pa siya nababawasan. Parang ayaw niya pa atang magbabawas ah. <laughs> Pero siyempre nabawasan na yan sigurado. Pag bumaba na yung 1 bar, tuloy-tuloy na yan. Ayun, nabaknotan na kami. Bawasan ng isang bar. Dito na tayo sa Bacnotan. So siguro makakabalik pa kami ng Baguio, di pa ubos to. <laughs> Pag sa pag Jollibee doon sa Bacnotan, pa kaliwa, pa Luna. Luna, sa Paraoir. Paraoir daw yun. At ayan, 1 bar pa lang din yung nababawas from Baguio to Luna. And tapos 3.7 lang yung ano nito guys ah. 3.7 liters lang yung tangke nito. So maliit lang. And so dadaanan nyo rin tong Holcim. Yun oh. Ganda na, di ba? Kita-kita oh. Tapos dadaanan pala natin yung man-made forest dito sa Luna. Yan. Diyan ang Immuki. Diyan ang Immuki. Ganda dyan sa Immuki. Pero hindi tayo dyan. Sana wala akong maraming tao. Kasi maraming nagtaong nagpapapicture dito eh. Yun oh. Sarap. Espalto. Tapos malilim. Sarap. Sarap mag-rides pagka ganito talaga. Yun, napakasarap naman. At least walang karao-tao. Woo! Yun, selfie selfie. Diba? Ganda. At dito na po kami. Malapit na po kami dito. Ayan, yung dagat dito. Man-made forest. Ayan, dito tayo sa Immuki. Pasok tayo. Ito may entrance fee.
Ayan, so maglalakad daw kami dito. Ayan, so papunta tayo dun. <laughs> Okay naman, di pa kami basa.
So far. Pero hindi pa namin
Ayan, dito tayo sa Immuki.
Napakalakas.
Bimutu! Ayan, so makikita na yung ano, buhangin. Ayan, itsura niya sa Immuki. So makikita na naman dito na dagat nila.